Ang community ng Dragons Project sa Pilipinas ay nagsama-sama ngayon. May training sila. At higit sa lahat, at nainggit ako dahil kasama nila yung mga Millionaires Club ng Dragons Project at sinishare nila kung paano sila umasenso through Dragons Project. Ipapakita ko po sa inyo ang video dahil kaming nasa labas ng Pilipinas, nakanood lang kami through Zoom. Kaya nakaka-inspire. Kaya gusto ko ring i-share sa inyo na sa Dragons Project, talagang kikita ka. Pagsamahan mo lang ng sipag at tiyaga.
Yun, minsan ang kulang, kaya hindi ka nakakaangat sa buhay. Yung business knowledge, yan ang kulang. Kaya kahit graduate ka na mataas ng school, nagmasteral ka, hindi ka pa rin marunong gumawa ng pera. Kasi bakit? Hindi, wala kang alam sa finances. Hindi mo alam. Kahit
Maraming tao kailangan din na kaya natin sila re-refer dito para maintindihan nila. Ngayon kung hindi sa sumali, hindi na natin problema. Na wordplay. Yo! <laughs> Di ba? May gets nyo? Yun yun eh. We gave you the opportunity. It's up for you to take it. If not, someone else will.